Ay gagamit lang tayo ng screwdriver para mapakinggan natin, para ma-identify natin kung mechanical ba or pressure sound mga boss, para talagang may ibon sa ilalim. Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Daihatsu Atrai Turbo Automatic. At biglang tinawag tayo ng hapon dito para i-troubleshoot mga boss kasi naguguluhan na siya. Kasi may kakaibang sound nito mga boss at ipaparinig ko sa inyo mamaya. So yung turbo kasi yung suspected nila dito. So kitang kita nyo naman ang hapon talaga ang gumagawa nito. Ikinabit niya muna yung spark plug na tinanggal niya para mapaandar yung unit at napakinggan ko mga boss at ito troubleshoot ko to. So pasalamat din tayo dahil nag-a-ask sila talaga ng second opinion sa atin para na rin magka-sharing-sharing ng ideas at magkatugma-tugma ang troubleshooting. So ang year model pala ng sasakyan na to mga boss ay two thousand six. So ibig sabihin eighteen years na ang sasakyan ito, na almost two hundred thousand na ang odo. At ang engine pala nito is K F engine na mga boss. Yung old model nito is naka E F engine pa. At kung maririnig nyo ang tunog nito mga boss, parang may ibon dun sa ilalim. O ibon ay murag langgam ba. So marami din kasing nagko-comment at nagpi-P M sa atin, nagsisend ng video about sa sound. Pero ito lang masasabi ko mga boss, iba ang sa cellphone talaga na maririnig mo kumpara sa original na sound mga boss, kaya pasensya na. Habang nakaandar yung unit ay gagamit lang tayo ng screwdriver para mapakinggan natin, para ma-identify natin kung mechanical ba or pressure sound mga boss, para talagang may ibon sa ilalim. Kung may stethoscope kayo mga boss, mas maigi. At na-confirm ko na nga mga boss na hindi ito mechanical sound, kaya tinaas na namin yung unit. Although tatlo na sila ang tumingin dito. At ang ginawa ko mga boss ay kinonfirm lang natin kasi mahirap din magbaba sila ng turbocharger at baka palitan nila to. Mas mabuti ng sure ball tayo mga boss para safety din ang pitaka ng may-ari. Dahil ang tunog kasi nito personally mga boss is para siyang knocking na camshaft at may pagkakahawig din dun sa tunog ng sumasayad ang impeller ng ating turbocharger. Kaya siguro dito medyo na confuse yung mga hapon mga boss. At syempre dahil Pinoy tayo, matalas yung pandinig natin dahil mahilig tayong makinig ng mga chismis. Naabot na bugag chismis eh. So kung papitiks-pitiks lang talaga yung pagtingin mo dito mga boss, ay hindi mo talaga mapapansin kung saan talaga yung problema. Pero nakita natin mga boss at salamat sa Diyos. Hindi pala ibon ang nandito, kundi may putol na exhaust fastener mga boss at ipapakita ko sa inyo. So medyo sekreto ito mga boss, kung makikita ninyo, kung hindi mo talaga sisilipin ng mabuti, ang pinaka-last na exhaust stud ay putol pala.
と、ネジが壊れ、壊れてる。
はい。ネジももう、あ
はい、切れてる。
At tinawag ko na nga yung kasama kong hapon at pinakita ko sa kanya na nandito lang yung problema at hindi yon mechanical sound.
あ。ああ、ネジ折れてる。はい。ああ、はい、逃げです。あ、そっから折れてる。
So ang advice ko talaga sa mga mekaniko, sa mga bagong mekaniko, nag-D I Y, first talaga mga boss, para madali kayo mag-troubleshooting, pagdating sa ingay ng makina, kailangan marunong kayong mag-identify ng different sound.
まあ、日 本人勉強。はい。そして、えっと、ちょっとあるか。
Lalong-lalo na ang mechanical noise versus sa pressure leak noise. Dahil minsan itong pressure leak noise mga boss ay mapagkamala nating mechanical noise, kaya ingat sa pagto-troubleshoot mga boss. Kaya once again, sasabihin ko sa inyo, yung mga nagsisend sa atin ng mga video about sa noise mga boss, hindi ko talaga one hundred Matutumpak yung sound unless nasa harapan ko talaga yung unit.
マルチ。
Kaya mas maigi mga boss, gayahin nyo yung ginawa ko, kuha kayo ng mahabang screwdriver or automotive stethoscope para mas madali nyong matumpak yung ingay ng isang sasakyan mga boss. That's it, sana may nakuha kayo. Thanks for watching. God bless.